Former President Duterte, mga kababayan, si Dutz, oy! Humirit na naman versus I C C, mga kababayan ko. Nako, yari ka na naman kay Boying. <laughs> Ang mga balitang ito, mga kababayan ko, pag-usapan natin yan.
Muling iginiit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na walang karapatang mag-imbestiga ang International Criminal Court sa kanyang war on drugs.
Ay, teka lang. No, nabalita ko sa inyo. Tapos na. Tapos na. No? Ah, uh, uh, ini-insist na lang ni Duterte na hindi nagawa ni B B M. Pero, I think mga kababayan ko, pumasok dito yung I C C, nag-imbestiga na eh. Oh. Nag-imbestiga na eh, mga kababayan ko eh. Pero, ginigiit niya pa rin. Wala, wala, aminin na natin sa hindi. Hindi makakapasok ang I C C. Kasi sabi ni B B M. Okay? Sabi ni B B M, hindi makakapasok ang I C C, mga kababayan ko. Totoo yun. Yun ang pinanghawakan ni Duterte ngayon. Diba? Tuloy.
Si Duterte ang idinidiin ng I C C bilang utak sa madugong kampanya kontra droga at sa serye ng extrajudicial killing sa bansa.
Ano yung I C C? Daldal lang ang
Mm-hmm.
Pero giit ng dating Pangulo, hindi niya kinikilala ang kapangyarihan ng I C C.
Okay. Hindi niya talaga kikilalanin yung power ng I C C because tinanggal niya yon sa Pilipinas, mga kababayan ko. Pero mga kababayan ko, may pananagutan pa rin si Digong. Ang problema nito mga kababayan ko, eto ah, mautak si Pangulong Bongbong Marcos dito sa part na to. Sinabi niya mga kababayan ko sa, sa media na hindi niya papapasukin yung I C C. Talagang hindi papasok ang I C C. Totoo, tuloy.
Wala raw itong jurisdiksyon sa Pilipinas
Tuloy, totoo yan. Wala talagang jurisdiction. Kasi tinanggal nila ang jurisdiction ng I C C sa Pilipinas during, ayan ah, during, during uh, her administration. Okay? Dahil sa, sa kanyang administration. Okay? Mga kababayan, kumalma kayo. Meron ditong, meron ditong pantapat. Tuloy.
na kumala sa kanila noon pang twenty nineteen.
Oh, twenty nineteen, but the extrajudicial killing uh, was uh, on uh, twenty seventeen onwards. Onwards yung taon na yon.
Banat pa niya, marami rin daw nangyaring patayan sa ibang bansa pero wala naman daw ginagawa ang I C C.
Ano yung
O hindi ah, kinasuhan nila si Vladimir Putin. Kinasuhan nila yung sa Nigeria, pinakulong nila yung mga presidente doon. Napakarami mga kababayan ko, Western country, mga kababayan ko. But eto, mantanong ko dito, alam mo mautak si President Bongbong Marcos eh. Sinasabi niya sa so, sinabi niya noon nung kampanya, hindi niya papapasukin yung I C C. Uh, the, the Filipino people was focused sa word na hindi niya papapasukin yung I C C, which is true. Wala na, wala pa naman pumapasok na I C C na huhuli sa kanya. Pero ang garantiya ko at nalaman ko na merong I C C na nag-imbestiga.
Hindi ko alam kung paano nangyari yon. I don't know kung bakit, mga kababayan ko. But ang alam ko, may I C C na nag-imbestiga. At merong mga general, ito ah, merong mga general na nagbigay na ng confess, nag-confess na sa I C C. At meron ding general na nagpatunay, mga kababayan ko, hello Nanay Jean, no? Meron din mga general na nagpatunay na ito ang ginagawa nila. At yung may kota-kota system sila. Yung po mga kababayan ko ha, marami mga matataas na general to. Even yung umiiyak nung bumababa siya. Oh, matindi yun, mga kababayan ko. Kaya kampante si Duterte, mga kababayan ko, na hindi, na hindi niya kikilala ng I C C because President Bongbong Marcos said, hindi ko papasukin ng I C C, may sarili tayong jurisdiction, may, may sarili tayong hudikatura, mga kababayan ko. But suddenly, ang tanong dito, mga kababayan ko, ito, mga kapatid. Tuloy nga natin, nasabi niya.
I C C na, ano yung I C C na yan? I do not recognize that. Ano yung I C C na yan? Si case dito, sa korte, everyday, magtanong ako dyan,
Mm.
Mm.
do I have
Mm.
the power? May jurisdiction ba ako dito sa kasong in prosecute?
Ang ini-insist niya kasi dito, wala daw siyang kaso sa I C C. Kaso may pananago kasi wala na daw jurisdiction. Pero ang tanong ko dito, mga kababayan ko, meron kasing time frame eh. For example, naganap yung E J K nito, mga kababayan ko, during the twenty-six, twenty seventeen to twenty eighteen, mga kababayan ko. So nakapasok pa tayo sa I C C. Nung natunugan nila na magrereklamo si Trillanes sa International Criminal Court, mga kababayan ko, sinibak kagad nila yung I C C. Bakit? Kasi dun siya madadali, mga kababayan. Sinibak nila yung twenty, twenty nineteen, pinagpatuloy nila yung E J K. Tama, mga kababayan ko, ganyan nung nangyari noon. Now, mga kababayan ko, nung nangyayari yung mga panahon na yan, mga kapatid, nung nangyayari yung mga panahon na yan, ay yung, uh, mga panahon na ganyan na nangyayari, akala ni Duterte, hindi pa lusot na sila doon, which is wrong. Pasok pa rin yung twenty seventeen to twenty eighteen na ginawa nila. So ngayon, meron pa rin pananagutan nito si Duterte sa I C C. Second, may pangako si Pangulong Bongbong Marcos na hindi niya papapasukin ng I C C. Tama, mga kabayan ko? Kasi sa, at, no, not, I'm sorry, not pinangako. Sinabi niya na hindi niya papapasukin. But President Bongbong Marcos did not say promise. I just want to be clarified. No? Klar-klaruhin ko lang, walang pinangako si Pangulo, but sinabi niya yung sa harapan ni Aboy Abunda na hindi niya papapasukin. Okay? Mga kababayan ko, na hindi niya papapasukin ng I C C sa Pilipinas. But, mga kababayan ko, mautak si President. President Bongbong Marcos knows, alam niya, no, na ang I C C ay may partnership sa Interpol. At ang Interpol at ang I C C ay may partnership. Tama? Ngayon mga kababayan ko, kung hindi man papapasukin ni President Bongbong Marcos ang I C C sa Pilipinas, mga kapatid, kung hindi man, hindi niya papapasukin to, meron pong Interpol na mag-i-execute nun para sa I C C. Gets, mga kababayan ko? Ang Interpol, kinlaro natin yan, hindi po yan katulad sa pelikula na may special agent na pupuntang ganito dito, dadamputin si Duterte. No. Paglabas ng pag-, paggawa ng ang gagawin ng Interpol, pag na-receive nila yung warrant from I C C doon sa doon sa ng Interpol, and Interpol, mga kababayan ko, pupunta sa D O J, mga kababayan ko. Pupunta sa D O J and the D O J will execute the mission na hulihin itong tao na to. Ang tanong dito, Interpol ba ang huhuli, mga kababayan ko? Hindi po Interpol ang huhuli kay Duterte, mga kapatid, P N P. Hindi ba kayo nakakahalata, mga kababayan ko? Bakit ang P N P ng Davao naglilinis? Kasi anytime na i-execute ng Interpol yung mission order to D O J and the D O J execute the mission sa P N P, P N P Davao, aarestuhin to. Tama, mga kababayan ko? Kaya yung nangyayari sa Davao na paglilinis sa hanay ng pulis, yan po ay part ng pagka, yan po ay parte ng internal cleaning ng P N P. Besides ni nun, beside nun mga kababayan ko, beside, beside nun mga kapatid, pa-planning na rin yan sa pagdakip kay Duterte anytime mula ngayon. Yan po yung totoo doon mga kababayan ko. Hindi natin ma- <laughs> hindi, hindi natin maikakailayan, but yan yung nakikita kong analysis ko na pinaniniwalaan ko. Ewan ko sa inyo kung paniniwalaan nyo yung sinasabi ko. But I think yan yung totoo. Kaya si Baste bilang anak nagagalit dun sa P S P sa P N P kay General Torre because mga kababayan ko, pag nalaman nito, pag nalaman no ni uh, ni Duterte na uh, dadakpin na siya, syempre eh papalibutan nila ang buong Davao. Hindi na nila pakakawalan to, mga kababayan ko. 'Di ba? Hindi na nila pakakawalan to, hindi na nila pagbibigyan to because yan ang mangyayari. Hello po, Tita Delia Susoko from U S A. 'Di ba? Yan po yung mangyayari doon. Kaya ilang beses ko na po pinapaliwanag to sa lahat mga kapatid eh. Yan at yan po ang mangyayari. Palilibutan nila yan, hindi pa aalisin tong tao na to because we know at alam ng ating mga intel na nasa Davao lang po ang matandang Duterte.
Okay? Kahit hindi niya po kilalanin ng I C C, mga kababayan ko, it's okay, mga kababayan ko. But the Interpol, ipapatupad sa kanya yung talaga yung, uh, yung, uh, partnership, yung, yung kaso sa I C C. Because Interpol and I C C have a partnership. Sana pala tinanggal na sana pala tinanggal ni Duterte ang Interpol sa Pilipinas para lusot pa rin siya. Yun ang mangyayari doon. O, tuloy.
Marami nangyayari sa mundo. Uh, Masakir dito, masakir doon. Pati yung Amerikano, ilang pinatay.
Mm.
Ano ang ginawa ninyo mga I C C kayo?
Marami. Actually sa Nigeria, tsaka sa, uh, I think, uh, Nigeria, uh, marami silang napakulong eh, na presidente using I C C, International Criminal Court. No, marami. But if Duterte is uh, mahuli to, former President Duterte ang kauna-unahan na Asyano na ikukulong ng I C C. Oh, for the first time, kung, mag, kung, kung sakali, siya rin ang kauna-unahang mayor na naging presidente. At kung sakaling pumasok ang I C C at huhulihin to, mga kababayan ko, si former president, siya rin ang kauna-unahang Asyano, Asian, na huhulihin ng, uh, ng I C C. Totoo yun, mga kababayan ko.
Mga
O, minura mo pa, <laughs> di ba?
Dati nang sinabi ng Department of Justice na pwedeng isilbi ng International Police o Interpol ang arrest warrant kay Duterte kung mag-issue ang I C C.
See? Nako po. Imposible ang D O J hindi tutulong dyan. Di ba? Mga kababayan ko. Tuloy.
Pero paglilinaw ng D O J, walang commitment na binibigay ang Pilipinas na tutulong sila sa investigasyon.
Tuloy. Ngayon pa lang. There's no commitment. Pero pag andyan na yung warrant, may commitment na yan. Di ba? Alam mo, ang kalakaran dito, mga kababayan ko, ng uh, D O J, medyo matinik magsalita si S O J eh. Sa totoo lang. There's no commitment. Pero pag andyan na yung papel, magkakaroon niya ng commitment. Di ba? Tuloy.
As members of the Interpol, we have to abide by many requests, but only if certain conditions are met.
Mm-hmm.
Uh, uh, marami yung condition.
Hindi lahat.
We have no more commitment to the I C C, as we are not members of the I C C.
Mm-hmm.
Pero ang Interpol, may commitment tayo. At saka yung Interpol, far-reaching yan.
<laughs>
How they
Di ba mga kababayan ko? Oh. Mga kapatid, meron, meron commit, meron, meron tayong commit, uh, meron sa I C C, we have no commitment, but the Interpol, meron tayong pwedeng maging commitment. According to Secretary, according to S O J, mga kababayan ko. Now, anong lusot yung sinasabi ni Duterte dun sa podcast, mga kababayan ko, it's very clear, mga kababayan ko, na dinadivert niya lang yung mindset ng taong bayan. Because yung mindset ng taong bayan, kapag nagkataon, mga kababayan ko, na madala niya, mga kapatid, mabibitbit at mabibitbit niya. Okay? Kasi, if mangyari ito, kailangan ng mga D D S ngayon i-clarify sa tao na there is no Interpol. Kasi pag nangyari, nalaman ng tao at kumalat na may Interpol, mga kababayan ko, nahuhuli sa kanya, matataranta po yan tao na yan. Two things na magagawa ni Duterte. It's either lumaban siya or umiska po papuntang China. True, mga kababayan ko. Yan lang po ang pinaka-the best doon. It's either na lumayas siya sa Pilipinas or lalaban siya, mga kababayan ko. Because the D O J said, wala pa, wala tayong commitment sa I C C, but meron tayong, uh, meron tayong, meron tayong pwedeng maging commitment sa Interpol because we have a partnership with the Interpol, the International Police. Diba? Yan po ang pinakamatindi doon, mga kababayan ko. Kaya, mapapaisip po yung ibang tao dito. Kayo mga nagsasabi ng mga D D S na, ay, hindi mapapasukin ni Bangag yung, uh, I C C kasi may sinabi siya, wala siyang isang salita. Huwag kayo magtaka. Baka nagsasalita kayo ng bangag-bangag dyan, tinakantsawan nyo si Pangulo, hindi nyo alam, ginugulangan na kayo. Diba? Kung magulang kayo sa pagsis-, pagsasalita, doon kay, sa pagsasalita, sa pagsasalita nyo at inaayudahan nyo yung sinasabi ni President, ni former President Duterte, well, wala ko, wala kaming problema doon. But ang batas ay hindi kayo makakatakbo. One thing I promise, if Duterte, mga kababayan ko, ay tatakbo sa twenty twenty-five, yan na ang katapusan mo. Yan nakikita ko. Because sa dami ng kinabangga mo at inaway mo, lahat ng paraan na makikita ng tao, gagamitin sa'yo.
If ako sa kanila, wala namang kwenta yung pinaglalaban nila. There is no uh, uh, bar barrier that, uh, not barrier, uh, wala namang bearing yung sinasabi nila. Iwanan nyo na lang sana. Tama ba? Iwanan nyo na lang sana. Diba? Iwanan nyo na lang sana, tapon nyo na yan. Kung maaari, manahimik kayo. I hope na mapakinggan tayo kahit sa maliit na pamamaraan na to. Pero, promise, sa mga D D S, pasensya na. Sa mga kaibigan natin. Sooner or later, mangyayari yung kinatatakutan nyo.